Hi guys! To this video ay gagawa tayo ng flour tuloy, <laughs> sambusa cheese. So, meron tayo ditong 1 tablespoon na flour. Okay. Lagyan lang natin siya ng tubig para gagawin natin pangdikit sa ating sambusa leaves. So, ito na yung ating tubig. Lagyan lang natin ito. Tapos, haluin. Hindi nyo makikita kasi hindi transparent yung aking bowl. <laughs> But it's okay. Ganyan lang siya guys. Oh. Para lang ano, magdikit siya sa ating sambusa leaves mamaya. So, ang gagawin ko pala ngayon is yung curry cheese or almarai cheese yung ating ipapalaman guys. And syempre with Oman chips. Nag-order pa ako ng Oman chips para lang makagawa tayo ng sambusa cheese. Favorite kasi ng mga bata yon and favorite din ng mga amo. So, gawa na tayo. So, ito na yung sambusa leaves natin guys. Oh. Ayan, ito yung gagawin natin mamaya. At syempre, ito yung ating cheese, almarai cheese. And mas masarap sana kung curry cheese kasi mas malinamnam yun. Pero okay na rin to. Masarap na rin tong almarai cheese. Pwede na. So, hatiin lang muna natin to guys ng half siya para mapadali yung gawa natin mamaya. Hindi tayo mag-open and open ng ano. Hatiin lang natin to guys in two. Ayan. So, maubos yan siya. Bago tayo magsimula ng ating sambusa. Uy, nag-gloves ako. So, ito na guys. Matapos na natin siya hiwain. And 24 pieces ito guys na square. At hinati ko siya sa dalawa. So, 44 pieces yung nahiwa ko siya. At syempre, ito yung susunod natin gawin. Buksan natin yung ating sambusa leaves. Okay, tapos, magbalot. Ayun, buksan natin yan. Sige lang, Jenny, daan ka lang. Makita kayo sa video. Baka mag-viral kayo. <laughs> So, ito yung ating sambusa. Ayan. Diba? Ganda ng lips ng ano niya. Oh. Oh. Ayan. Gagawin lang natin to triangle. Ano nangyari? May sobra? May sobra siya. So, ang gawin ko dito is gupitan ko ng ganyan, triangle dito. Kunti lang, kasi sayang naman. Ayan. O, diba? Tapos, kunin natin yung isa-isa. Tapos, ganituhin natin. Run. And gupit here.
Okay, and put this here. Ayan. Anuhin natin dito na hindi siya magbutas kasi baka lumabas yung cheese mamaya pag pinirito natin. And here you go. Gupitin lang natin yung excess na ano. Ayan. Charan! Meron na tayong triangle na ano, na sambusa. Again, again, again. Ulitin natin. Ito, ganito yun ah. Tupiin natin dito. Ayan oh, nakatupi oh. Oh. Tapos, saka natin siya i-flip. Papunta dito. Ayan. Tapos ganito. Ayan. Tapos ilagay natin ulit ito. Char. Tutorial yarn. Alam ko naman alam nyo na kung paano magbalot kaya. Di ba? And dikit-dikit. And yes, gupit the existing this. <laughs> Oh, di ba? Okay na. Okinawa, Japan. Ganun lang, guys. Kadali. So, mamaya hintayin natin yung aking and guys, tapos na natin balutin, no? Ito na siya, oh. Tag 10 lang yung ginawa, ibinalot ko dito. Tag 10 yung laman niya para hindi siya mahirap pag nag defrost ako nito pag na gusto ko na siyang lutuin. Kaya ginanito ko na lang siya. So, ang sunod natin gawin, guys, is curry. Ay, hindi pala curry. Lagi ako nag-curry. Almarai cheese pala. And Oman chips. Ayan. So, ito na siya. Binalatan ko na siya, guys. Tapos, ilagay natin sa dito. Buksan natin itong ating Oman chips. Anyway, 48 pieces pala, guys, ang nagawa ko dun sa una. Kala ko 42. Hindi ako marunong sa math. <laughs> Hindi marunong sa math. So, ayan. Yee, sarap. Mas maganda siguro pag maraming Oman chips, no? Pero, tama na muna yan. Ayan. Durugin lang natin katulad ng pagdurog nyo sa'yo. <laughs> Char. Ayan. Durug-durugin lang natin yung ating Oman chips with Almarai cheese. Para mag-combine na sila. Ayan. Parang satisfying niya. <laughs> Charot. Yung tunog niya ba? So, okay na yan. Oh, mix na sila, oh. Ayan. Tapos, syempre, kutsarahin natin yan. Gagamit tayo ng kutsara para ating lagay na sa ating sambusa. At ito yung ating sambusa ulit.
At katulad lang din nung una, tupiin lang natin yan siya guys, like that, triangle. Tapos ganituhin natin yan. Kung hindi kayo marunong dito sa aking tutorial, edi maghanap kayo. <laughs> Sarahin natin yan, lagay natin yan dito sa loob. Ah, ano ba yan? Ba yan? Ayaw pumasok? Ayaw niya pumasok guys. Yeah, worse. So kanina guys, nag-gloves ako. Paano kasi? Tinatawag kasi ako ng amo ko. Kailangan ko naman tanggalin yung gloves ko. So, ngayon, hindi na ako nag-gloves. Ayan. So, ito na. Kasi sayang naman yung gloves guys kasi tinatanggal ko maya-maya. So, okay. Diba? Sarap. So, ayusin natin ng pagbalot ulit. Aba, nagmali ako kanina. Ayusin natin. One more. One more. Okay. Isa. Tapos, ganon. Tapos, one spoon lang. Ayan. Eh, mahirap lang to kasi nadideform yung ating ano, yung ating, mahirap nga siya guys. Nadideform kasi siya. <laughs> Nadideform. Kasi nga, dinurog natin kasi. Ayaw niya pala, ayaw niya magpadurog guys, kaya ganun. So mahirap siya guys. Medyo malagkit. Pero okay lang. Carry naman, carry. Almarai nga to eh. Carry, carry. So isa pa, isa pa. Isa pa guys. Tapos, oh, ganyan. Karami. Pasok natin yan dyan. Ganun lang pala. Tapos, isara na. Tapos, ganito. Okay. Okay na siya. So, at, ito pala guys yung sobra, 8 pieces. Ipiprito ko ito mamaya. At syempre, kami na ang unang titikim ng mga kasambahay. Tingnan natin kung masarap. So guys, tapos ko na siya. And 31 pieces lang ang nagawa ko guys. Ito na oh. Ayan. So ito na siya. Ipi-freezer ko lang to. Tapos gagawin ko siya mamaya. And ito, may isa. Ipiprito ko siya. Nag-init na actually ako ng ano, ng tawag dito, mantika. So, prituhin na natin. Na yung sample. Charan! Sho! Hi!
Shamsa.
What happened to Shamsa?
Shamsa.